So, ito guys, ang ginagawa ko ay nagre-repack ako ngayon ng bagoong. So, hindi ko pa ito naitali. So, katatapos ko lang guys. Ito ay isang kilo. Meron ditong tag five pesos. Meron ding tag ten pesos. So, ito guys, itatali ko ito. So, pakita ko lang sa inyo guys itong aking mga repack-repack dito sa aking tindahan. So, dito ako kumikita ng malaki. Kaya, ito ang aking diskarte. Ayan, nagre-repack ako guys ng mga, uh, mga paninda ko dito sa tindahan. So, ako lahat ang nagre-repack. So, ipapakita ko sa inyo guys yung mga iba kong repack. So, ayan. So, ito guys ang aking nirepack na chlorine. Ayan. Ako lang ang nagre-repack nito guys. Tag two pesos ang aking bintahan. So, meron pa naman akong natira. So, ayan. Mamaya, bibili ako ng isang kilo para pag ito ay mauubos, ayan, gagawa na naman ako guys ng uh, ganito. Itong aking repack na tag two pesos din. Ito, tawas. Ayan, ito tag two pesos din ito. At meron ako ditong, ito ay yung maliliit na sago. Ayan, wala namang bumibili guys nito. So, ito naman, ito ay asin. Ito, ito ang aking tag tres na asin. At ito ang tag five pesos ko na asin. So, ayan, magre-repack din ako ngayon guys. At ito ang cornstarch na tagpa five pesos. So, meron pa naman. So, meron pa ako ditong cornstarch na one half. At ayan, saka ko lang i-repack kapag malapit na itong maubos. Then, ito naman, wala namang masyadong bumibili nitong harina. May times na malakas ang harina, may times din na matumal. Kaya, hindi ko muna nirepack guys. Meron dito, ayan, ito all-purpose flour. Ayan, ito yung aking tinda dito sa tindahan, mga all-purpose flour. At ito naman isang kilo. So, ang bintahan ko nito guys ay five pesos at ito ay ten pesos. Ayan. Then, ito naman ang uh, dahon ng laurel. Ayan, tres ang bintahan ko nito. So, ganito siya. Ayan.
So, balik tayo guys, meron lang bumili. So, meron ako ditong laurel. Ito ay tag tres. Ayan. Then, ito naman, paminta na durog. So, ito guys ang natira. Then, meron ako ditong anyel. So, nilagay ko dito. Tag two pesos ito guys. Then, meron din akong paminta na buo. So, ito na lang ang natira. Hindi ako nakabili kasi walang stock. Ayan. So, meron din ako ditong asukal na tag tres. Ayan. Ito yung aking tag tres. Then, meron din akong asukal na puti na tag tres. So, naubos dito guys yung tag five pesos. So, gagawa ako ngayon. So, papakita ko lang sa inyo guys yung mga ginagawa ko ngayon. Kagaya nito, nagre-repack ako ngayon ng bagoong. Then, meron ako ditong tuyo. Ayan. So, ito ten pesos. Ito, tatlo ang laman nito guys. So, ito ay fifteen. Then, ito naman ay cheese. Ayan. Dalawa ito. Dalawa ang laman. Then, meron ako ditong munggo. So, meron akong i-repack ngayon. Isang kilo ng munggo. So, idadagdag ko dito guys kasi kakaunti na ito. So, ayan. Then, meron din akong nirepack na mani. Ayan. Ako ang nagluluto ng aming adobong mani. So, ayan. Lagi kong ginagawa ito guys nung nag-start pa akong magtindahan. So, ito talaga ang ginagawa ko. Nag- gumagawa ako ng mga ice candy. Meron ding itong mani na adobo, mga choco ball, ayan, uh, yema. So, ito guys ang ginagawa ko sa aking tindahan. So, kaso lang ngayon, hindi na ako gumagawa ng mga choco ball kasi doon guys sa unahan merong nagtitinda. Then, tumigil na ako guys kasi kaunti na lang ang pumupunta ng mga bata dito dahil doon kasi guys merong mga laruan. So, iba't iba kasi nandun talaga sa unahan, yung may mga tindahan doon, doon talaga ang mga bata. Ayan. Doon ang maraming bata. So, dito sa amin, wala masyadong bata. So, yung mga bata doon, pumupunta lang sila dito para maghanap ng ibang mga makakain kasi mas marami kaming mga pagkain pang bata kaysa sa mga laruan. So, tumigil na ako guys sa paggawa ng mga yema, choco ball. So, ito lang ang, uh, ito, itong mani. Ito lang ang lagi kong ginagawa dito. Ayan. So, ako talaga ang pinakamalakas noon na nagbibenta ng mga choco ball at saka yema. Kasi masarap yung aking luto. Ayan. So, ngayon, hindi na rin ako gumagawa ng ice candy kasi binenta ko yung aking freezer. Ayan, binili ko yun guys sa Abenson. So, ayan, binenta ko siya kasi hindi na ako magtitinda sa uh, paaralan dito sa amin. Tumigil na kasi ako guys. So, doon kasi malakas ang ice candy. So, uh, ngayon, itong ref na lang na maliit ang gamit ko. So, hindi pwede na maglagay ng maraming ice candy kasi mapupuno talaga kasi mag, nag-a-ice pa ako. Then, may mga ulam pa na nakalagay sa aking ref. So, ayan guys. Ito yung mga ginagawa ko sa aking tindahan. Ayan. So, dito naman guys, meron tayo ditong mantika. Ayan. So, marami pa naman akong mantika. So, ito ay tag isang litro. Bawat pack nito.
At ayan, meron akong suka, suka tuba. Dito ko nilalagay. Ayan, ang one half dito is five pesos. So, ang isa nito is ten pesos. So, ngayon guys, magre-repack ako kasi ito na lang ang, ayan, kasi wala nang mga laman ito guys. Ayan, wala nang laman. So, meron iba na may laman pa. Ito yung tag five pesos. Ayan. Then, meron ding mga tag ten pesos. So, ito guys, uh, magre-refill ako ngayon nitong suka tuba kasi mabentang mabenta ang suka tuba dito sa amin. So, saka ko lang ilalagay sa plastic kapag may bumili. Then, ito yung aking one half packet na mantika. So, ayan, magre-ref-, magre-repack din ako ng mantika kasi ito na lang natira din. Wala na akong, wala na dito. Tag five pesos at saka tag ten pesos. Dito ko na nilagay kasi guys. Ayan. So, ayan, madami akong gagawin ngayon. At mamaya, pupunta na naman kami sa bayan para mamili. So, ganito talaga ang buhay natin ng mga tindera. Kailangan nating magsipag para, ayan, uh, umunlad itong ating tindahan para, uh, para kumita. Ayan. So, ayan guys. So, ito guys, nilagay ko dito. Itong aking i-repack ngayong araw. So, magre-repack ako. So, itong asin, one half kilo ito guys. So, itong one half, i-repack ko ito ng tag tres, then ito tag pa five pesos. Then ito naman, i-repack ko ito guys ng tag fifteen. So, makakagawa ako dito sa isang kilo ng munggo. So, makakagawa ako nito guys ng walo. Then, ito naman, tatlong kilo ng asukal. Gagawa ako ng, ayan, dadagdagan ko itong tag tres na asukal. Then, itong isang kilo, ito ay tag five pesos. Then, ito namang isang kilo sa ilalim, tatlo ito guys. So, i-repack ko ito ng tag, uh, one fourth. So, ayan. So, ito guys, ito yung nirepack ko kanina, itong bagoong. So, dito ko muna nilagay. Then, nakaripak na rin ako ng dalawang kilo ng tagwa one fourth na asukal na pula. So, habang ako ay nagre-repack, so ako ay nag-snack nitong tinapay. At saka ito, hindi ko naubos kasi maanghang. Then, ito Yakult. Ayan. <laughs> Kasi nauhaw ako guys, kaya ayan, ito ininom ko Yakult, malamig na Yakult. At ayan, ito na lang muna ang aking kinakain. So, ito naman guys, nakaripak na ako ng isang kilo ng munggo. So, walong pack ang aking naripak. At walo din itong uh, dalawang kilo ng asukal kasi apat ang nagagawa sa isang kilo. Kaya ayan, walong pack ang aking naripak. At dito naman sa isang one half kilo, nakagawa ako ng limang tagtres na uh, asin. So, ayan.
Then, ito naman guys, itong asin na one half kilo. So, nakagawa ako ng tatlong pack ng tagpa five na asin. So, ito naman ang asukal na tag five pesos. So, ito guys ay isang kilo. So, ito ang aking nagagawa. So, hindi ko na lang ito bibilangin. Update ko lang sa inyo guys itong mga ginagawa ko ngayong araw. So, ayan guys, balik tayo. Meron lang bumili. Ayan. So, ito guys ang ginagawa ko ngayong araw. Ito kasi ang aking uh, diskarte guys para kumita ng malaki. So, ayan, nagre-repack din ako ng patingi-tingi sa aking tindahan. Kasi dito tayo kumikita ng malaki. Times two ang ating kikitain dito sa mga repack na mga paninda. So, ayan guys. So, dito naman sa mga suka na tuba. So, napuno ko na ito lahat. Meron ditong tag five pesos, itong one half. At meron ditong ten pesos, itong puno dito. Ayan. So, ito ang aking lagayan. Uh, para itong uh, madumi na siya tingnan. Pero ito ay suka lang guys. Kasi pula kasi yung uh, meron kasing tungog. Itong kulay pula. Kaya ganito ang itsura ng aking uh, itong lagayan ko ng suka tuba. Pero ito guys ay puro lang ito suka tuba. Ganito lang talaga uh, ang suka tuba. Ayan, magmamantsa siya. So, ngayon, ang ginagawa ko naman, ito na yung panghuli. Ayan, nagre-repack ako ngayon ng uh, itong mantika. Pero hindi pa ako tapos guys. Dito ako sa baba kasi para pag may matapon guys, hindi, ayan. So dito lang sa sahig kasi hindi pa man, hindi pa naman tiles itong aming sahig. So dito lang ako nag uh, re-repack. So ganito lang, ito lang yung aming sahig. Ito ay semento lang guys. So ayan, dito ako sa baba nagre-repack. So meron ditong, ayan, nagre-repack kasi ako ng uh, suka. So dito nag ano na guys. So nilagyan nilagyan ko ng tissue. Then ito yung aking pang-repack. Then ito yung isang kilo. So hindi pa naubos. So dito muna. Ayan, itatapon ko naman ang plastic kapag tapos na. Then ito naman yung aking gina, ginagamit para hindi mabigat kasi marami na akong naripak. Kaya ayan, nangangalay ng aking braso. Kaya ito na yung ginamit ko sa tagpa five pesos para magaan lang. So ito guys ang aking nagagawa. So dito ko na nilagay sa uh, sahig. Pero hindi naman ito madumi guys, tiles naman. So ayan. Then ito yung gamit kong plastic, one and one fourth by ten. Ayan. So ang susunod ko naman nitong gagawin ay tag ten pesos. So pagkatapos guys, i-arrange ko na yun, i-display ko na para ayan, maiayos ko na para madaling makita ng mga customer ang aking mga bagoong. Then uh, maayos ng tingnan. Ayan, kasi nagkalat na sa aking lamesa ang aking mga naripak.
So, ayan guys, hindi ko na lang ipapakita ang aking uh, mantika na tag ten pesos. So, ayan, update ko sa inyo itong aking ginagawa ngayong araw. So, ngayon ay Biyernes. So, ngayon ay Christmas party ng aking anak. So, wala na silang pasok guys, simula bukas hanggang sa bagong taon. So, sa January na sila babalik sa school. At ayan, meron na kaming katuwang dito sa pagtitinda namin sa aming tindahan. So, bukas na kami mamimili kasi marami pa akong ginagawa. Magre-repack pa ako. So, hindi kami makapunta ngayon sa bayan para mamili kasi naubusan na naman kami ng mga Mountain Dew kasi ang lakas ng Mountain Dew dito guys. Kasi mainit ang panahon, kaya inuuhaw sila. Kaya mabentang mabenta guys ang Mountain Dew. Ayan. So, ayan guys. Uh, dito ko na lang tatapusin itong aking video for today. So, sana guys ay nagustuhan ninyo itong aking uh, vlog for today. Itong ginagawa ko ngayon. Ayan, sa aking tindahan. So, ayan guys, sana ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at patuloy niyong uh, suportahan guys ang aking uh, YouTube channel. So, ayan guys. Thanks for watching. God bless.